Kadalasan tayo ay nabibighani o nadadala sa mga taong gwapo at maganda, matipuno at sexy. Pero hindi natin alam na sa likod ng maamong mukha ay may nakatagong lihim na kadalasan ay hindi natin namamalayan na napupunta na tayo sa kamalian at nahuhulog na tayo sa bitag ng kasamaan at kapahamakan. Ang kwento natin ngayong araw ay isang patunay na hindi lahat ng may maamong mukha ay mababait at malaanghel ang pag-uugali. Si David Sumney ay pinanganak noong April 26, 1989 at lumaki sa Pittsburgh, Pennsylvania. Ang kanyang ama na David din ang pangalan ay isang dentist. Ang kanyang ina naman na si Margaret ay nagmamay-ari ng isang dance studio. Si Margaret ay may dalawang anak na babae sa unang asawa nito at mas matanda sila ng konti kay David. Ang mga magulang ni David ay mayaman, lalo ng kanyang ama. Mahilig magyabang ang kanyang ama ng mga mamahaling sasakyan at ipakita sa ibang tao ang mga mamahaling bagay na nabili. At dahil nag-iisang anak ng mag-asawa si David, ay nasa kanyang lahat ng atensyon. Binibigay nilang lahat ng kanyang gusto at sinanay na bigyan ng pera kada may natapos itong gawain o may nagawang mabuti. Noong 5 taon si David ay may bumisita sa kanyang kaibigan at may pinatay silang ibon. At hindi makita ng emosyon si David o pagsisisi na nakapatay ito ng ibon. Nagulat ang kanyang ina at nagsabi na ito ay kadalasang ginagawa ng mga serial killers. Taong 2001 ay nagkahiwalay ang mga magulang ni David. Tuloy sa marayang pamumuhay ang ama ni David ngunit naghirap ang kanyang ina. Kinakailangan niyang ipasara ang kanyang dance studio at napilitang maghanap ng trabaho. Nag-aral ng kolehiyo si David sa Washington DC at kumuha ng kursong mathematics. Ang kanyang ama ang nagbayad sa lahat ng gastos niya sa pag-aaral pati ng kanyang apartment. Noong 2010 ay binisita ni Margaret si David dahil sa nasangkot ito sa isang insidente. Sinabi ni Margaret sa isang anak niya na nasugatan si David ng kutsilyo at natumba siya at tumama ang kanyang ulo kaya pareho silang na hospital. Ngunit sa kwento ni Margaret ay parang hindi totoo ang kanyang sinasabi. Parang may ginawa sa kanya si David na pinagtatakpan niya. Sa huli ay huminto sa pag-aaral si David dahil sa na-expelled ito. Bumalik ito sa Pittsburgh at doon na tumira sa kanyang ama. Sa mga pagkakataong yon ay nagumpisa na siyang sabihin sa ibang tao na naging Navy SEAL siya na hindi naman totoo. Sa ilang kadahilanan naman ay naniwala si Margaret sa kanya. Katunayan ay pinagyayabang pa niya ang anak. Nagumpisa na ring mag-gym si David at pinagyayabang pa ang kanyang magandang katawan. Sa mga sumunod na taon ay nakailang beses na involved si David sa gulo. Noong April 2011 ay naaresto ito sa kasong driving under the influence. Taong 2014, inaresto din ito sa kasong harassment.
August 2014 ay kinasuhan ito sa pananakit sa kanyang ina. June 2015 ay nag-away si David at ang kanyang ama dahil sa ayaw ng kanyang ama na magbayad ng kanyang bakasyon. Sinaktan niya ang kanyang ama ng ilang beses at nung mga oras na yon ay tumawag sa pulis ang kanilang kapitbahay. At nung dumating ang mga pulis ay naabutan pa nilang nakadagan ito sa kanyang ama. Kinasuhan si David ng aggravated assault, public drunkenness, disorderly conduct at harassment. Nagtamo ng malalang sugat ang kanyang ama dahil sa kanyang pananakit at naapektuhan ang kanyang utak at spinal cord. Ginamot ito ng matagal ngunit namatay din matapos ng 3 taon sa edad na 74. Sa kabila ng mga ginawa ay nakaligtas pa rin si David sa batas. Hindi ito nakulong. Noong November 20, 2016 ay tumawag sa 911 si Margaret mula sa bahay ng kapitbahay at inireport na siya ay inatake ni David sa sarili niyang bahay. Noong dumating ang mga pulis ay naabutan siya sa kwarto at lasing na lasing. Inaresto ito sa kasong assault. Nagkaroon ng injuries si Margaret sa kanyang ribs at sinabi na bigla na lang daw siya nilapitan ni David at niyapos ng sobrang higpit, sabay sabing, "This is how the Navy SEALs do it." Sa kabila ng malalang pag-atake ni David kay Margaret at nasa probation pa ito dahil sa ginawa ay pinaglaban pa din siya ni Margaret para makaiwas ito sa malalang kaso. Humingi ito ng babaan ng kaso at gawing harassment na lamang ang ipataw na kaso imbis sa assault na nangyari. Sa pagkakataong yon ay pumayag naman ang judge. Taong 2015 ay nabuksan ulit ang kaso ni David sa pananakit nito sa ama at nakulong ito ng 8 to 16 months. Ayon sa kanya, ang kanyang masamang gawain ay dahil sa alak. Sumali si David sa Substance Use Treatment Program at napalaya ito ng mas maaga. Noong July 28, 2017 ay naaresto ulit si David sa kasong driving under the influence at careless driving matapos ito makabangga ng isang motor. August 2018 ay may nakilalang babae sa online si David at naging magkarelasyon sila. Sinabi niya sa babae na siya ay Navy SEAL at naniwala naman ito. Noong July 2019 ay bumiyahe sila papuntang Atlantic City, New Jersey at nanatili sa isang hotel. Ang 5 araw na bakasyong yon ay para makita nila kung mag-workout ba talaga ang kanilang relasyon. Ayon sa kanyang girlfriend, papunta pa lang sila sa New Jersey ay akma na siyang saktan ni David. Nagulat at natakot ito ngunit tinuloy nila ang kanilang bakasyon. Matapos lamang ilang araw ay nagumpisa nang i-torture ni David ang girlfriend sa hotel room. Sinasakal niya ito hanggang sa mawala ng malay. Sinusuntok niya ang mukha nito at inaapakan habang siya ay nakadapa sa sahig pag nasa bathroom sila.
Noong pangatlong araw na nila sa hotel ay may nagdoorbell at doon na nakahingi ng tulong ang kanyang girlfriend at sinabing gusto siyang patayin ni David. Nakakuha ng warrant of arrest ang mga pulis para kay David. Ngunit nakaligtaan nila itong ilog sa National Crime Information Center. Ibig sabihin nun, hindi makikita ng mga taga out-of-state department na may warrant si David. Nakatakas si David mula sa New Jersey at malayang nakabalik sa Pennsylvania. Noong August 24, 2019 ay may inatake na namang Lyft driver si David at sa pagkakataong ito ay nakaligtas na naman siya sa batas. At noong August 30, 2019, ilang beses na namang sinaktan ni David ang kanyang ina sa bahay nito mismo. September 1, 2019, pinatay ni David si Margaret. Namatay din sa kaparehong araw ang uncle ni David at wala yung kaugnayan sa pagpatay. Tinatawagan si Margaret ng mga kamag-anak para ipaalam sa kanya ang pagkamatay ng kanilang tiyuhin. Isang anak ni Margaret ang tumawag kay David at tinanong kung nasaan ang kanilang ina. Sinabi ni David na nasa bahay nga siya ng ina pero natutulog ito. Sa mga sumunod pang tawag ay sinabi na naman ni David na uminom ng alak ang kanyang ina at uminom ito ng pangpatulog. Noong September 2 bandang 10:57 ng umaga ay may pumunta mga pulis sa bahay ni Margaret dahil na din sa utos ng kanyang mga anak at kapamilya na magsagawa ng welfare check. Pinilit nilang pumasok sa bahay. At nung nakapasok na sila ay nakita nila ang mga kumalat na dugo. Doon nila nakita na ang 67 years old na si Margaret ay wala ng buhay sa bathtub. Tumamo ito ng fracture sa kanyang spine at broken ribs. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay blunt force trauma sa ulo, leeg at katawan. Inaresto si David makalipas ang ilang araw habang dumadalo ito sa libing ng kanyang uncle. Nakita ng mga pulis na merong mga alahas si David, debit cards at tatlong blank checks at ang lahat ng iyon ay pagmamay-ari ng kanyang ina. Bago pa man ito na aresto ay nagrent pa si David ng hotel at nagbigay ng isang pares ng pearls sa manager ng hotel at sinabing this is from a special lady to a special lady. Sa kanyang kwarto sa hotel ay nakita ng mga pulis ang isang 38 caliber revolver na napagmamay-ari ni Margaret kasama na doon ang mga alahas at credit cards. Nung tinignan ng mga pulis ang cellphone ni David ay nakita nilang kumuha ito ng 277 na mga litrato na nagpapakita sa kung paano niya ginawa ang pagpatay sa ina. Sa unang litrato ay kinuha ito noong August 30, bandang 4:50 ng madaling araw. Sa litrato ay makikita si Margaret na may hawak na dugo ang basahan sa kanyang ulo. At kasama sa litrato na nakahiga si Margaret sa sahig at puno ng dugo ang katawan. Meron ding mga litrato na nakahiga ito sa kanyang kama. Sa isa pang litrato ay nakita nila si David na naka-thumbs up. Nakita din nila nag-search ito kung paano linisin ang crime scene, ilang araw bago mag-umpisa ang mag-decompose ang katawan, at gaano katagal ang aantayin bago itapon o itago ang katawan.
Kinasuhan ng criminal homicide, abuse of corpse at theft si David. Kahit malakas na ang kaso kay David ay hindi ganun katiwala ang state na kasuhan ito ng first-degree murder. Ang prosecutors ay nag-offer pa kay David ng plea deal. At noong August 2022, nag-plead guilty si David sa kasong third-degree homicide at nasentensya nito ng 20 to 40 years na pagkakakulong. Nakaschedule ito makalabas taong 2039 at isang miyembro lamang ng pamilya ni Margaret ang sumuporta sa kanyang plea deal. Nung sinentensya nito ay sinabi ni David na nagsisi ito sa pagpatay sa ina at hindi siya makapaniwala sa nagawa. Humingi din ito ng patawad sa kanyang mga kapatid at sa iba pang mga kamag-anak. Napag-alaman na isa si David sa pinakamabait na bilanggo at lagi itong nasa Bible studies kasamang iba pang mga inmates. Ang desisyon na hindi magkaroon ng paglilitis sa kaso ni David ay umani ng maraming kritisismo. Ayon sa paniniwala ng judge na hindi sinadya ni David na patayin ang ina, at dahil sa history ng kanyang mental illness gaya ng substance abuse, na pinatotohanan naman ng mental health clinician. At ayon sa judge, ang mga na-convict ng first-degree murder, ang kanilang desisyon sa pagpatay ay base sa kanilang emosyon. Sa paniniwala ng mga prosecutors na hindi naman basihan ang emosyon para makagawa ang isang tao ng krimen at maraming ebidensya, gaya ng pagkuha niya ng litrato sa ginawa sa ina at ang mga pag-research nito sa Google. Dagdag pa doon ang mga gamit na panglinis na nakita din sa crime scene at ang mga nakaraang history niya na pananakit sa ama't ina. Ni hindi man lang nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga magulang ni David. Ngunit sa kabilang dako, pag nabubuhay ang kanyang ina ay malamang hindi niya gugustuhin na makulong ng matagal si David dahil sa pagmamahal nito sa anak. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin at komento. And please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Maraming salamat.